Coco Martin idinetalye na dahilan sa pagtanggal niya kay Ivana Alawi sa Batang Quiapo. Coco Martin, bilang aktor at direktor ng Batang Quiapo, ay nagbigay ng pahayag tungkol sa pagtanggal kay Ivana Alawi mula sa serye. Si Ivana ay papalitan ni Kim Domingo bilang bagong karakter sa palabas. Ayon sa mga balita, isa sa mga dahilan ng pagtanggal kay Ivana ay ang unti-unting paglabas ng kanyang diva attitude. Maraming kasamahan at staff ng serye ang napansin ang pagbabago sa kanyang pag-uugali, na nagdulot ng pagkairita sa ilan sa kanila. Ang kanyang pagiging mahirap kausap at tila pagkabansot sa trabaho ay naging sanhi ng pagdududa sa kanyang propesyonalismo. Sa ibang mga ulat, sinasabi na mismong si Coco ang nagdesisyon na tanggalin si Ivana. Ayon sa mga insider, napansin ni Coco na tila hindi na ito interesado sa kanyang trabaho. Ang ganitong pag-uugali ay labis na hindi niya katanggap-tanggap, lalo na sa isang proyektong nangangailangan ng mataas na dedikasyon at commitment mula sa lahat ng mga artista. Bilang isang direktor, mahalaga kay Coco ang pagkakaroon ng magandang samahan sa set at ang pagsisikap ng bawat isa na maibigay ang pinakamahusay na performance. Ang sinumang lumalabas sa linya ng mga inaasahan ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa buong produksyon. Sa kabila ng balitang ito, si Ivana Alawi ay patuloy na umaarangkada sa kanyang karera, may mga bagong proyekto at endorsement na patuloy na dumadating. Ang kanyang kasikatan ay hindi natitinag, kahit na may mga pagbabago sa kanyang mga tungkulin sa telebisyon. Samantala, si Kim Domingo ay inaasahang magiging malaking bahagi ng Batang Quiapo. Nakilala siya sa kanyang mga mahusay na pagganap at tiyak na magdadala ng bagong kulay at sigla sa serye. Ang kanyang presensya ay maaaring makahatak ng mas maraming manunood at bigyang buhay ang karakter na kanyang gagampanan. Ang pag-aalaga sa relasyon ng mga artista sa set ay isa sa mga pangunahing responsibilidad ng isang direktor. Si Coco Martin ay kilalang mahigpit pagdating sa pagtiyak na ang lahat ng kanyang kasamahan ay nagtutulungan at nagkakaroon ng magandang daloy sa produksyon. Ang pagkakaroon ng isang magandang atmosfera sa trabaho ay susi upang makamit ang tagumpay ng isang palabas. Ang mga ganitong balita tungkol sa industriya ng showbiz ay bahagi na ng takbo ng buhay ng mga artista. Minsan, ang mga pagbabago ay hindi maiiwasan at ito ay maaaring maging sanhi ng mga bagong oportunidad para sa ibang artista. Sa kabila ng mga hamon, ang pag-unlad sa karera ay patuloy na naririnig sa mundo ng entertainment. Habang nagiging mas masigla ang Batang Quiapo sa ilalim ng bagong cast, ang mga tagahanga ay nananatiling umaasa na ang susunod na mga episodes ay magbibigay ng mas maraming kasiyahan at aliw. Ang mga desisyong gaya ng pagtanggal kay Ivana ay bahagi ng mas malawak na proseso sa paggawa ng isang matagumpay na serye. Patuloy na susubaybayan ng mga tagahanga ang mga susunod na kabanata at ang pag-usad ng kwento, na tiyak na magdadala ng mga bagong twists at turns.
Ang bawat artista ay may kanya-kanyang kontribusyon sa paglikha ng isang kapanapanabik na kwento, at sa pagtanggap ng mga pagbabago, ang industriya ay patuloy na umuunlad at nagbabago.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!